My name is Louie Gascon. Dati ako empleyado. Nagnegosyo, yumaman. Marami akong mga business partners na natulungan. Katulad ko din dati na naghahanap lang ng break sa buhay. Naumay lang din sa trabaho na walang nangyari. Ang nakita ko na negosyo na nakayaman sa akin, nandito ako sa bahay ko ngayon na pinapagawa. Although hindi pa naman tapos. Ito yung view, overlooking. Makikita mo dyan. Hindi pa tapos. So, I made this video kasi para doon sa mga tao na gusto magnegosyo. Meron ako negosyo na pwede ko ma-offer sa'yo. Sa dami ko natulungan mga tao. Like eto mga to.
Akong eroplano. Charot! <laughs> Dati akong ground crew na isa din ako sa pinayaman ng isang LPG. Isa ako na millionaire because of the guidance of LPG Louie Gascon.
Yes.
Ikaw na next.
Ako naman, dati akong working student na muntik na maging OFW, muntik nang lumipad. Buti na lang nakilala ko sa mentor of Louie Gascon and napayaman din ako dito. And naging millionaire at nagkaroon ng sariling sasakyan in less than one year. Kaya, thank you so much.
Magkano kinita mo one year?
In one year, almost 3 million yung kinita ko.
Magkano income mo ngayon?
Last month, I earned almost 1 million in just one month because of course, of Louie.
Congrats, ah.
<laughs> Dating estudyante na kalabit pengi sa magulang and nagtiwala lang kay Up Louie, and right now, yan ang po yung nangyari sa akin dito.
Ana Rose Argawanan, college graduate and never been employed. So, pagka-graduate ko talaga, ginawa ko tong business na to. Isa lang din sa na-curious lady katulad mo, na-curious ka din, bakit ang daming kumikita? So, same tayo and right now because of Up Louie, Louie Gascon talaga, from typical estudyante na kalabit pengi sa magulang ngayon, nag 1 million per month na. Magsimula ka na ngayon para ikaw naman ang kikita ng malaki.
Of course, ito, Jomi Hospital, vlogger. Million views kinonvert sa million.
Million lang, million views. Pero ngayon, is kumikita na ng million per month after 2 years and consistent na siya. Ako, maswerte lang ako kasi nag-guidean ako ng isang LPG. So, thank you so much, Up. And I'm so excited na ikaw. This is really the best time to do this now and with the best mentor, LPG.
Wow.
Huwag kayong mag-how.
<laughs>
Kasi nakakabago ng buhay.
This is LPG!
Message. Louie Gascon. If you're gonna check us out on social media, Facebook, etc., you're gonna see kung ano yung na-build ni LPG sa aming lahat.
See you in my inbox.